I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious. Wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious.
お待ちどうさま。
So guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa ating Toyota Vios. This time ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng speaker sa door panel. Ito, yung speaker ng Vios. Papalitan natin dito sa door panel para kung gusto nyo mag-upgrade ng mas malakas, dahil gusto nyo magkaroon ng halimbawa, gagawin nyo amplify yung speaker, siyempre yung nakakabit sa stock ng Vios, limited lang yung capacity ng volume. So kung gusto niyo ng mas mataas na ampere o wattage o ampere, papalitan nyo to ng mas malakas, mas malaki ang capacity. So ito, ang gagawin natin guys, ibabalik natin sa normal kasi nagtanggal na tayo ng amplifier dahil itong sasakyan natin ay ipapalabas na natin sa driver. Kaya lahat ng upgrade dito, i-downgrade natin kasi baka mamaya magkaroon tayo ng problema dahil hindi na tayo yung may hawak na ito. So ito po yung ipapalit natin guys. Ayan. So ito galing sa Mitsubishi X, ano to, Adventure. So dual ano to, dual speaker. Ayan, tweeter. May tweeter na siya, two way. So ayan. So capacity niya, ay, hindi natin makita dito. Walang specs na nakalagay. Pero tingin ko dito nasa 100 ang volume nito. Nasa 100 ampere. 100 watts. Nasa 100 watts. Yan. So, ito guys. So, umpisahan natin guys kung paano tanggalin yung door panel. So, pagtatanggalin natin yung door panel, ganito yun guys. Ito. Ito ang tornilyo niyan. So, tanggalin natin yung tornilyo.
So, eto guys, sa pagtatanggal ng door panel, ayan. Ito, tatanggalin nyo itong takip na to. Ayan. Mahirap. Bitin. Yun guys, baliktad pala yung sikwat. Ayan. So ayan, ang isang tornilyo niya. Tapos, ito. Ayan guys.
Nagvi-video ka, mahal?
Sige, lapag mo dyan.
Ayoko nga, may aso.
Dito na sa loob ng ano. Ito guys, yan. So, ang tatanggalin natin tornilyo sa dalawa, tatlo. Tapos, ito, tanggalin din natin to. Ito, inaangat lang. Ayan. So, ayan. Tatanggalin natin tatlong tornilyo.
Pause mo muna yun, mahal. Ako hawak ng camera mo.
So, ayan guys, bago natin tanggalin, tanggalin na muna natin mga nakakasagabal dito. Ito. Ayan. Ito. Tapos, lahat ng tornilyo.
So, ayan guys, pagkatanggal na lahat ng tornilyo saka yung nakakabit dito, may dukutan yan dito sa ilalim. Yan, may parang kanal. Kakapain nyo, may parang kanal. Diyan nyo hahawakan. Kasi ito yung parts na pinakamatibay para hindi mabasag. Tapos pepwersahin nyo iangat. Yan. So, pag natanggal nyo na to, yan. Ito ka mo rito. Ito, tandaan nyo lang yung kulay. Puti, green. Puti sa ibabaw, green sa ilalim. Tapos iangat nyo lang ng bahagya. Yan. Ito yung kable ng door. Pag open close ng door. Saka yung ano, yung tawag nito, auto lock, nandito nakalagay yan. Ayan. Ayan. So, ito yung speaker natin na nakakabit. Ayan. Ito na. May nakakabit na pala eh. Bakit? Bakit hindi gumagana to? Dahil pala ano, tinanggal na pala to. Tanggalin natin tong dating speaker. Ito guys, napalitan na to dati. So, ang original ng Toyota Vios, itong holder na to, built-in ang speaker dyan, tinabas lang natin. So, kung magpapalit kayo ng speaker ng Vios, tatanggalin yung tornilyo na tatlo. Tapos, tatatanggal yan ng buo. Tapos, kailangan yung gumamit ng wood na nakaukit na sukat dito. Bahala na kayo kung paano nyo gagawin. Basta yung pagtanggal ng original, ganitong ano, step lang. Tatanggalin nyo lang yung tornilyo niya rito, tatlo. Tapos ito yung wire niya. So ito nakakabit na eh, pero hindi ko lang alam ba't hindi gumagana sa ano natin, stereo. Baka putol yung linya sa loob. Alamin natin.
Kaputol nga yung linya. Ito yung linya niya dati. Ayan. So ngayon, ang gawin natin dito, pwede nating i-jumper.
Ako'y iwan mo, di pa rin magbabago ang puso ko.
Oh, yan guys, na hindi ko na pinalitan yung speaker kasi naka two-way na rin naman siya.
Ako'y para sa'yo,
Saka medyo 149 watts lang naman to.
kahit may ibang mahal ka na sa puso mo. Makasama ka parati ay masaya.
Kaya ano na rin.
Alam ko yan, naramdaman ganda.
Pwede na rin. Ay, pa 149 amperes pala.
Mga ngiti mo at tawa na walang kasing lupit.
Tama ba? Ah, wattage pala.
Ang pagtitinginan na walang kapalit.
So, ikakabit na natin tong ano, panel.
Bawat pagdaan ng mga araw ay masaya.
Pag kinabit, itututok nyo na yung mga butas.
Unti-unti na madali sinta.
Pag may mga kulang na ano, palitan nyo na lang.
Gagawin ko ang lahat, babe, para lang sa'yo.
Wala pa akong pamalit.
Susundan kita kahit ika'y ngayon lumayo. At pahirapan man ako ng walang katapusan.
Yan. Yan.
Kung ako'y ipagbalik, na akong masaktan.
So,
Pumatak man ang luha sa aking mga mata, pupunasan ko ito nang di mo mahalata na ako'y nasasaktan kapag lumalayo ka at iniiwan mo akong nag-iisa, sinta.
pupukpukin nyo lang guys.
Malaking katanungan sa akin ito. Kung ako'y iyong mahal, sana di na lumayo. Tanging ikaw lang ang iibigin ko.
Ay, hindi ko na ikabit yung ano.
Di kita pababayaan, di luluha din ko. Sana ako ay para sa'yo kung hiling ko.
So, may problema guys. Tulad niyan.
Kahit may ibang mahal ka na sa puso mo.
Nabunot yung mga lock.
Bakit ba kailangan na ako ay saktan? Di mo ba sinasadya, bakit dinadalasan ang pananakit mo sa akin na tagos hanggang buto? Dahil sa handa ko'y tiisin yun.
Ingatan nyo to masira guys. 40 isa nito.
Ganyan parati ang sakit sa tuwing binibigkas mo ang salitang I love you too, parang nakakalito.
Sa mga bilihan. Auto shop. Pero mura lang naman yan online.
Minsan inisip kong sumuko nang di masaktan.
Ito, nalimutan natin kabit.
Ngunit anong magagawa, ikaw ay aking mahal.
Dapat ikakabit muna natin to.
At tangi kong magagawa'y pangalagaan kita at ibigay buong buhay ko sa'yo, sinta.
So, pag kinabit nyo guys, unahin yung bilog. Tapos,
Kada oras, kada minuto, ibabantayan.
yan. So, tinandaan natin, puti sa taas, itim sa baba.
Ayaw lang naman kasi kitang masaktan.
Pwede natin salpak.
Walang ibang kundi ang mahalin ka.
Etong wire, ilusot nyo na rin. Kasi baka masyadong lubog.
At ibigay buong buhay ko sa'yo, sinta. Para lang ako sa'yo, di kita iiwan. Patutunayan ko sa'yo kung gaano kita kamahal. Baby girl, ikaw
Ito yung wire. Diinan lang natin to.
Di kita pababayaan, di lulumag ko. Sana ako ay marinig, sana ako'y pakinggan mo. Ang giliw ko.
Tapos, tornilyo.
Balang araw ako'y iwan mo, di pa rin magbabago ang puso ko.
Kapit muna natin to.
Kahit may ibang mahal ka na
Tapos, tornilyo. Ingatan nyo guys, di malaglag yung tornilyo sa loob ha. Kasi babaklasin nyo ulit yan, panalaglag sa loob. Huwag nyo rin masyadong higpitan ng husto. Kasi malulost thread yung pinaka tusukan niya sa loob. Tatlo.
What's up? From Valenzuela Hood, this is Deep Neck One and I'm with
This is Sigo One. Yo, pakinggan nyo to, mga nagpapanggap.
Lock. Tapos to, i-clip nyo lang yan.
Collaboration with J Karma.
Tapos, pasok nyo to.
Here we go, PPS Wrestling.
Di nyo kakayanin, kakaiba naming dahas. Aming ipapamalas kamandag ni Satanas. Mga kumakalaban isa-isang mauutas.
Yan. Na, tapos na.
Wala.
PPS ang pipitas.
Sa kabila, ganun din.
Wala.
Kung paano tinanggal dito, ganun din doon. Ang wala lang sa kabila.
Aming ipapamalas kamandag ni Satanas.
Tama ba? Ay, hindi.
Mga kumakalaban
Parehas lang kung anong procedure dito, ganun din doon.
ang pipitas.
So, yun guys.
Magkakabuta.
Yun, makakatulong sa inyo yung ating ano ngayon, topic. Abangan nyo ulit yung mga susunod nating topic sa DIY ng sasakyan. Hanggang sa muli guys, Papa J, pakisupport yung aking vlog.